Nandito guys yung kapatid ko, si Nanay.
Mm. Mm-hmm.
Nilutuan kasi ako guys ng mama ko ng laing tsaka alamang. Tapos may pa-special delivery ulit si Nanay. Ayan. Marunong na siya guys magbiyahe mag-isa. Ayan, nagti-TikTok siya. Ang galing-galing niya mag-TikTok. Ako, hindi mo talaga ako guys mapa-TikTok. <laughs> Bakit, Nay?
Oo. Nilagnat ako sa mata eh. <laughs> Pag ganun ko ng leg ko, napakainit ko. <laughs>
<laughs> Mahirap yung math?
Oo. Ang hirap kaya. Mas madali pa ng J eight eh.
Hmm.
Yung G nine kasi may mga ano eh.
Paano mo nasabing nilagnat ka?
Pagka ganun ko.
<laughs> Nilagnat yung kapatid ko guys sa math. Virus, oh. Mm, mm.
Ayan guys, naghahanap ako ng filter. Char.
<laughs> Naghahanap daw siya ng filter.
Ay! <laughs> Hi guys! Yung nakasaksak yung cellphone mo pero hindi nakasaksak yung ulo.
Isang... May tawag dun eh.
Ano ba?
Kayo na lang po mag ano. Comment nyo po sa...
Sinaksak ko kasi guys yung ring light para maganda yung pagti-TikTok niya.
Ka!
Nandito na naman yung aking bungangerang kapatid.
Ay, wag mo nga.
Yan, yung nanay ko. Kaya ko guys siyang tinawag na nanay kasi ganyan siya parang si mama.
<laughs> Hindi ko alam yun, yung ginulat siya.
<laughs>
Pomelo, pineapple. Uy, mamaya marinig yun ni mama.
Ayan guys, yung ginagaya ng kapatid ko. Mamaya sasayawin niya yan.
Ay, grabe.
<laughs> Ayan no. <laughs>
Ay?
Magsasaing muna siya.
Gusto ko rin kasabay ang kumain para ma-maintain ko kung kakain ba ulit.
Wow, ma-maintain.
Mm-mm.
Ma-monitor. <laughs>
Sorry na, huwag ka na galit. Oo. Tinatanong ko lang talaga kung
Tingnan ko nga, nanay. Ay, ganda nanay, oh.
tayan ba naman ako ng ilaw?
Hmm.
Kung paano, di ba? Hindi mo alam kung ano nangyayari. Mata niya, pag humigayon na, pag humigayon, ano, may tumatawag si Ate Irene. Kung hindi ko pa nakita, hindi sana, hindi pa ma...
Ayan guys, ang bunganga talaga ng nanay ko.
Mapairam kasi ng cellphone. Ay, ano yan? May akong tenyo.
<laughs> Don't talk to me!
Na, grabe naman yung teacher, yung advance, sino ang mga December ang birthday.
Oh.
Sa Christmas party pa yan, yun, dadalhin yun.
Mm.
Tinanong lang kung sino yung mga December. Eh, ang dami namin December.
Para saan ba?
Yung mga magdadala, yung mga December daw ang birthday, magdadala daw ng handa. Tinanong ako ng ka-classmate ko, sabi niya, ano, anong dadalhin mo? Carbonara, spaghetti, pansit. Pag may, pag may ulam, magdala ka kanin.
Eh di magdala ka ng handa mo.
<laughs> Birthday ay, ay December. Eh, nagtanong ako, sabi ko, magba-birthday na December. Sabi niya, opo, P M daw siya. Eh, di nag-P M ako.
Kailangan magdala ng handa yung mga magbo-birthday ng December.
Ah, oo. Oo, yun.
Pero gusto mo?
Oo, kahit carbonara na lang, ayun na lang.
Sige, lutuan kita.
Sige na, lulutuan na kita sa birthday mo. Kailan dapat?
Ano, pag kailan yung ano, yung announcement ng Christmas party?
Hindi, ganito, 'di ba magluluto ako ng handa mo.
Oo.
Dapat, after ng school mo, after ng school mo, pumunta ka dito.
Mm.
Tapos, 'di ba, kunyari kinabukasan may pasok kayo.
Christmas party. Oo.
Para matutulungan mo kung magluto, tapos sasamahan kita sa school mo para magbuhat.
Oo. Oo.
Buhatin natin yung handa mo.
O, tapos magugulat sila. Uy, ate mo yan?
'Di ba?
Oo, ate ko yan. <laughs> Bakit?
Lo. <laughs>
Buto-buto.
Sana all. Ganon na, kunyari, ganon.
Oo.
Da- dalhin mo na yung uniform mo.
Oo.
Kahit na dito mo nalaban, madali lang naman matuyo yun. Hi guys! Pupunta kami ng kapatid ko sa S M Department Store.
Sa bilog.
<laughs>
Papasok kami dyan.
Bibili lang ako guys ng lipstick.
Bibili siya ng panty. Iron Man, hit ka! One hit ka! Wala ka rin kwenta. Birthday ko yun. <laughs>
Hi guys! Bibili lang ako guys ng lipstick and something for mama at sa kasama kong tiyanak. <laughs>
<laughs>
Nalagyan mo naman yung sticker, di ba? Para mahirapan ka mag-edit.
Ano ba? Wag nga makulit. Ayan no.
Yung ganun. I-fit mo nga daw. Ganun. Ganyan eh.
Mahilig kasi ako talaga sa oversize.
Oo.
Ano ba yan ay ang bastos?
Hinahanapan ko din guys si mama ng damit. Mahilig kasi siya guys sa mga puti.
Nay!
Smile!
Ayan, kantahan mo sila. Ayan guys, pauwi na kami.
Bye-bye! Kita-kits sa linggo. I love you. Mm. <laughs> Sana hindi ibigay ni Mama yung ano.
Hi guys! Nandito na kami sa condo.
Andito kami guys sa labas. Ano ba? Ayaw ko.
Initin ko lang guys yung laing na niluto ni mama, then mag-dinner kami ni nanay. Ayaw na namin ni mama guys pauwiin si nanay kasi nga gabi na, pero nagpupumilit kaya hindi ko binigyan ng pamasahe. Kaya ang ending, balik siya eh. <laughs>
Walang
Ano ba yan?
Guys, walang pamasahe.
Balik ka na. Hi guys! Ayan. Hiwa-hiwain ko lang to guys. Ito yung <laughs> iaatang ko.
Pasensyahan nyo na. <laughs> Ayan lang ang abot kaya. <laughs> Wala munang Jollibee, Jollibee.
Dati kasi guys, gina-Jollibee ko pa. Si mama yun natawag. Mag-aatang kami. Su- suman lang.
Dapat nandito. Lang.
Suman lang guys. Tapos white, white wine.
Oh, birthday ng mga patay.
O, go na, Nay. Sindihan mo na.
Kiss. Di ba magagalit sila Lola pag ganito yung <laughs> kandila?
Hi guys! Ayan. Nasindihan na ni nanay yung kandila.
Tagay na po, Lola.
<laughs>
Lola, next week na po tayo mag-Jollibee.
Dati kasi guys, nabili pa ako ng Jollibee. Eh ngayon, wala naman kasi ako balak mag-undas dito sana. Kaya yung ginawa na lang na suman ni mama, yung inatang ko, tapos white wine. Ayun, tapos nagsindi lang ng kandila.
Tara na, Clara. Uwi, no? <laughs> Wait lang. Hoy, ano ba?
Nag-M L po si nanay.
Alis nang alis nandito ako.
Nandito ako sa nandito ako sa malapad niyang likod.
Ala, napatay na ako. Ang sakit ng ano, yung batok.
Hindi ako mabigat.
Oh, hindi ka na mabigat yung ano, yung pet ko. <laughs> La, nak! Tinatawag na ako. Na ako, oh, patay. <laughs> Yung, di ba?
M L pa more.
Sige, sige, sige. O, di ba?
Ah!
Ang bigat-bigat kasi.
Hindi ako mabigat.
Mega kill. Ang galing nila. Ano pa? Mag-open mic ako dito.
Sige, open mic mo. Sabihin ko.
Ano? Ano? Mamatay na! Nakita ko siya. Di ba nakita niya agad ako? Ay, namatay!
Matanda. Ganun.
Hi guys! Ayan, bumili ako ng lipstick sa Maybelline. Tapos binilihan ko din si nanay ng lip tint sa Nichido. Ayan.
Eh.
Try mo na yung lip tint mo. Buksan mo. Ito naman yung akin. Ito yung Ultimate Bicolor Sensational Matte Lipstick.
Ganito kulay niya.
Charan!
Ano ba yun? Ganon, ganon mo naman naman. Ayun, nasa baba lang meron. Hindi. <laughs> Wala ka nga dyan.
Ayan guys, papakita namin sa inyo yung mga binili naming damit kanina. Ayan, ano ba yan si nanay?
Oh, pare ko.
May ubo kasi siya guys. Ayan, dali na.
Haluan kita. Oh, pare ko.
Wala siyang boses. Ayan guys, bumili ako ng Powerpuff Girls na oversized t-shirt. Gustong gusto ko guys yung kulay niya. Ayan, tawa ng tawa kasi, no? <laughs> Ayan siya guys.
Yan.
Uh, anong size nito, Nay?
Ano, size nito, size buto-buto. Ay, hindi pala. Size, asan na ba? Size, size, ay, size.
X L. Eh, bumili rin ako ng...
Guys, next natin ipapakita ay ito.
Tapos guys, ngayon na lang ulit ako guys bumili ng damit sa pinaka-favorite brand ko sa Tribal. Tribal user talaga ako guys since elementary. Kasi yung mga pinsan, ate ko, mahihilig sila sa Tribal. So, buksan mo na eh.
Yan guys, nilagay pa nila sa karton para daw sa amin yung basura. Apakagaling. <laughs> Daming alam.
<laughs> Wait lang.
Yan guys.
Loko-loko talaga tong kapatid ko eh. <laughs> Ayan guys. Gustong-gusto ko yung ganitong color.
Ganyan siya.
Dusty pink, rose pink. Basta ganon. Pa-crop top siya guys. Size small naman to guys.
Yan.
Baliktad guys.
Ay, balik.
Ito namang white t-shirt guys. Ayan. Binilihan ko yung mama ko. Yung size neto guys is X L.
X L.
Ayan. Nakita na ko guys. Tapos, tapos ganyan no.
Lilipad ka na guys.
Ganyan yung design niya guys. O, diba?
Uh, oh guys, pag
May pa-arte. May pa-arte kemeru.
pag kumanong kayo guys, lilipad na kayo na.
Bagay kasi guys sa mama ko, mga white lang. Mga plain color, especially white.
Oo, tapos dudumihan niya lang.
<laughs> Yung mama ko kasi <laughs> magaling.
Magaling magdumi.
Sumbong kita. Sumbong kita.
Yan guys, magaling. Dumihan.
Ayan, si mama kasi guys, magaling maglaba ng mga puti.
Ay, baba.
Promise, magaling si mama maglaba ng mga white guys.
Noon po yun.
Ayan. Talagang binababad niya guys, tapos talagang kinukusot niya talaga.
Ayun.
Sumbong talaga kita kay mama.
<laughs>
Tapos, ang last, ayan, kahol ng kahol.
And last winner.
Binilang ko si nanay ng oversized na t-shirt kasi yan yung mga hilig niya.
Ito na lang. Oo, guys. O, diba?
Ayan.
Suot ko na yan. <laughs> Oo. Basahin nyo ah. Kung hindi nyo mabasa, bala kayo. <laughs> Ayan yung pangalan niyo. Smile lang daw kayo.
Yun lang guys yung yun lang guys yung binili ko. T-shirt lang <laughs> namin ng mama ko tsaka ng kapatid ko. Ayan. Umayos nga.
Hanggang sa muli! Maraming salamat! Ngayon ay...
<laughs> Magpapaalam daw siya. Dali na. Ayan guys.
Oh, what's up?
Ayan guys, yung Powerpuff Girls ko na oversized t-shirt. Parang ang lapad ng noo ko ngayon.
Hindi ah! Ikaw na nagsasabi niya.
Ang init. Ba't walang picture?
Siyempre, ganun talaga pag magjowa, hindi maglalagay ng picture para hindi maano. Hindi, walang magkagusto.
Wala siya hindi. Mm?
Sinapak ako ng cellphone ko.
Totoo?
Nalaglag sa mukha ko, mga B.
Mm, ikaw.
Ang lakas pa mga asar ng kapatid ko eh, no?
Sino kausap mo?
Ay, wala! Yung tiyanak lang naman.
Yung camera. Wala.
Gusto kong umutot. <laughs>
Ay?
Ayan guys, naglagay ako ng pampatanggal ng blackheads kasi marami ako ngayong blackheads sa nose. Ayan guys. Ayan guys, ang dami kong na-harvest sa ilong ko guys. Ang dami kong whiteheads. Ayan siya oh. Ayan, ang dami diba?